i-intercent kining uh, usan na pod ka problema ang gisend sa ato ah. Sender, Aris Girl. Akurata, rata Aris Girl. Ah. <laughs> uh, Papadong, kasakit ang akong uh, heart kay Uh, kaya akong uyab akong nakita na ay kaubang babaye. Sweet kayo sila. Patay ta din Pastilan, kasakit yun din taon. Ganyan bitang mahal gyud ni mo ang usang katawo. Makitaan ni mo na ay kauban lain Sweet kaayo Sakit gud na siya, Aris girls. I I feel you. Hindi oh, lang uh, ako ang nakaramdam na uh, dilit lang ikaw kay halos tanan gud ta. No, nga nabitawng mahal gud nato tong tawo gud nato. No, nya uma nakita nato sweet sa uban tawo. Oh, Naay ba untog ka nang kabalutan nga katong tawhana, katong bayhana or nga, nga kining harang amiga, close friend or yang best friend or Ah uh, yahang uh, family no mm -hmm. Pero guwaga eta ka na impas kita ni Aris girl ah, well, eh. mama, It's normal nga masakitan kay tawo ka it's normal nga masakitan kay gamahal ka Pero ah, unsa may imong problema <laughs> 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 Ah unsa may problema ani ah. ang problema siguro niya ani kanang uh, Ah, oh, sige, ani na lang, ah uh, Aris Girl. <laughs> Ang uh, best ni mong himuon is uh, kumprontahon ni mo yung boyfriend. Ayan, pangutan o ni mo, nakitanta mo niya, ayaw lang po kasuko, kaya masig diritsyo kaya kasuko, naaway mo na. No? Kanang kumprontahon ni mo ba, kinsa to, pero masuko po ka, valid po na, ng imuhang feelings nga nasuko ka, kaya sakitan ko no? It's okay na po. Pero kung kaya ni nga dili masuko nga mong utana, kung puntahan ni mo, kinsa ito yung kaoba na kitanta mo dito sa daik. kitanta mo na sport na sweet kaya mong duha. Kinsa to, may Friend lang man ako na ko nung wala mangka ni ingon sa ang uh, naa friend nga nanuroy mo dito sa Facebook. <laughs> nung wala man ni ingon wala man nagchat ha. Nga, <laughs> ba, ano ba no? Pero yung nana gani uh, wala nagpaalam sa imuhaw niya na ikuyog lain bayi aw murag delikado gina siya Aris girl no Pero gani yung siya nga sorry kayo mahal ha kay wala na lang ako kay wala koy load wala koy signal man <laughs> Ay sumangil dayon boys sumangil din mo boys no oh, so, uh, sorry kayo pero kuan ako to bagong nakaila ba ah kuan nako na ako, kanang uh, siyempre lalaki mahanap yung nagparaan yun para makalusot kanang mm -hmm. ang... Uh, kaibigan to sa kuang igagaw naaman to akong igagaw dito ka uban niya unya kay gibisugo lang na magpapalit og popcorn <laughs> ay nako red flag kayo uh, Aris girl well uh, kung dili gyud mo ang kon imo hang boyfriend sa mo ha kung ni nimo daghang kay Uh, makapalusot makalusot gyud siya ara po na nimo kung mutuo ka og dili pero madalas mutuo gyud ang mga babaye or mga lalaki nga nahigugma kung maoy explain sa ilaha sa ilahang hinigugma mutuo na lang yun na bisag na sakitan tinuod bi na no kay nga man dili man ta gusto nga uh, mawala sa tuan ning tawhanan ni eh, no mo nang antuso na to, bisag sakit bisag kabalot nga kaning uh, nagsinungaling lang yun na sa tuwa ato yun ang dawaton no para di lang kwan uh, mawala sa tuwa ang kwan pero obserbahan lang yun nimo eh, kung buhaton lang yun gihapon nimo eh, uh, buhaton lang gihapon yun niya Onya paminaw yun ni mo nga nagsinungaling yun siya kung wala yung tiwala po si mga boyfriend po hinuon na Aris girl kung perminti na lang mo yung kamasakitan ma uh, kwa na lang na bulagi na lang na Mayo pang magbulag kaysa perminti ka masakitan daw. No? Asa may piliyon nimo kanang makawala ka sa sakit or kanang uh, bahala nag masakitan ka basta dili lang mo magbulag ha. Uh, choice lang lang po na nimo, nara pud gud na si mo nasimuha, no. Pero kung sa ako ang apart, no, uh, mas maayong ako na lang nang bulagan kay mas madaling makakuan maka mawala ang sakit kung mag makipagbulag ka kung dili na ka mo kaysa sakit nga maramdaman ni mo nga habang kamu pa pastilan gidi na mawala bisan pag uh, na sakitan lang gihapon ka kung permente gyud ipakita sa si imong habitaw sa si imong boyfriend nga switch siya sa oban. bisag dili niya uyab ah, oh, kung kung iyon anak gyud imong boyfriend sweet sa uban bisag dili na uyab it's okay masana ra man ka ana basta dako trase si trust imong uyab nga kaning tawhana ni dili gyud bang uyab og lain bisag sweet ni bisag igaton kay ni sa lain bayi but it's okay na pero wala gyud kay, kay sali ang imong nailhan sa kining tawhana ni is uh, dili gyud ni siya sweet gyud sa mga tawo no Nya, nagpa-sweet-sweet ya dito sa isa kang babae nga bago niya nakaila Dorak gini, ni impas gini ni <laughs> kung nasakitan gyud ka no ada kun na ka, tinuod kanang uh, embrace ng kasakit Living no kay di yun na mapugngan masakitan gyud ta gigugma lagi ta kaya pa nga itolerate ang sakit no, niya, kaya pa nga pugngan nga kanang kaya pa nga mo stay then mag stay ana man ang mga babaye ba pero dili na gyud kaya maabot gyud sa time nga dili na gyud makaya Aw, oh, try nga magbuhi na gyud no. Buhi na gyud na nimo. Para lang pud i-save nimo imo hang kaugalingon. I-save po na nimo imong heart. Kay dili lang pud katong tawhana ang deserve nga mahalon nimo. Daghan nagpaabot oi. Eh. Daghan nagpaabot imo nga mabakante ra ka. Nara Naranas less kilid-kilid kabalo ko. Oh. No, dili, dili pud ta makaingon nga maot kag nawong. Kay naagi mga tawo pud nga uh, makakita sa muha nga magwapahan po. Kay giingon sa akong giingon ganiha no uh, kuan uh, beauty is in the, the beholder. Uh, Nagdepende ra sa tawo no. Sa padayon lang uh, magbinuutan. Uh, ayaw lang pud og pang kwan? ayaw lang pud og kining gibuhat bitaw sa uban nga pasilusons pud nila <laughs> kay gaselos namang gyud gano anya karon magkuha po na sila lalaki eh, ilara po ng uh, atikon ba? Ilang dramahon bitawi, Kening kaning, akong uyab ba? Naglagot ko kay, kaning nakita nako ko sweet kayo sa yahang bagong nakaila. Kuan po tabi ka ng kuyog-kuyog po tabi niya. Sweet po daw kunuhay kay ta. Pasilusun ba? <laughs> ay, mga ka, high school life. No? Mga, nana, mga teenager ba? Mga ina, kahi, kahinumdum ay. <laughs> niya. Eh. Ma masuko na po ito. Magsilus na po ito. Ano, no? uh, Uh, Ang usahay, mabikil, magsinumbagay na hinuon, mas, mas madako na hinuon problema. Uh -huh. Pero, napoy uban niya na ako lang, man itong gituyo, nga gipaselos ng mantika, di man ito tinuod. Uh -huh. Kanya, mora po dahi lalaki day no? Ingan ato sya. Ako raman po itong gi, ingan ato, kaya kabalo man ka nga, uh, mapalit kag isda sa Facebook, ato nga oras, so, nagpasuya-suya lang po ko. Uh -huh pasilo-silo pugo nimo para pud na feel nako na ba nga importante ko si mo ba kanang mapil uh, pud nako na ba kanang mahalaga kay ko si mo <coughs> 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 ah <hate> boys <tos> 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 uh, basta lagi uh, kung ganahan pa ka uh, sa ni Aris girl then sige uh, padayon kung hmm. so, di na kaya o oh, naapog kay karapatan uh, na mo na no ana na lamang uh, aris girl daghang salamat si mong pagpadala sa pagtitiwala sa um, heart talk